Unsa man ka dere?
Kamu labot.
Sa pangalan nimo?
Tapol.
Tapol daw siya tol. Tol. Pabalik na po tayo sa ano natin. Sa nilagyan natin ng sampay. Kasi wala po tayo nahanap na pagkain tol, no? Kaya <clears throat> ayan tol. Nandito po tayo ngayon. Kasi po ayan, galing po tayo, naghahanap po tayo ng baka sakaling makain natin tol. Kaya ngayon pabalik na natin yung sinampay natin tol, no? Kasi para anuhin natin to tol. Para natin kay parang uulan naman tol, baka mabasa na naman yun tol, no? So wala pa tayo nahanap na pagkain. So wala din tayo nakita mga kasamahan natin dito tol. Hindi ko alam tol kung andito pa yung mga kasamahan ko sa ngayon. Nasa area pa ba sila o umuwi na sila tol, no? Yun ang hindi ko pagkakaalam tol. Kaya yan tol, siya lahat ng mga sumuporta, maraming salamat po sa inyo tol. Kaya tuloy lang tayo tol, no? <clears throat> Ayan po yung sinampay ko tol, oh. Ano ko tol? Parang may tao tol. Parang may tao sa sinampayan ko. Ano? Sino kaya yan? Sino kaya yan tol? Parang kilala niya yung sampayan ko tol. Ayun. Parang bata tol. Psst, kinsa ka?
May gurta.
Ha?
May gurta.
Unsa man ka dere?
Kamu labot.
Sa pangalan nimo?
Tapol.
Tapol daw siya tol. Di natin alam tol kung kalaban natin yan tol.
Bantay kan Jolex.
Ha?
Bantay kan Jolex.
Kailan mo Jolex? Kilala din si Jolex tol. Kilala din si Jolex. Hoy! Psst! Kailan mo Jolex? Psst! Hoy! Psst! Kaki. Kilala niya si Jolex. Kaki. Kilala niya si Jolex tol. Psst! Hoy!
Sino yan, tol? Kilala nila si Dyoleiks, tol. Baka may alam kayo, tol, kung sino yun, tol. Comment po kayo, tol, no? Tapol daw ang kanyang pangalan, tol. Kalaban ba yan, tol, oh? Hindi ko alam, tol, kung kalaban ba yan, tol. Basta yung pangalan niya, Tapol daw. Hindi pamilyar sa akin yung pangalan, tol, oh. Sino kaya yan, tol? Hanapin natin, tol. Biglang nawala, tol. Sobrang, sobrang bilis ng kilos na, tol. Hindi kaya kalaban yun, tol. Baka may nilagay siya sa mga damit ko, tol. Comment kayo, tol, no, tol, kung kalaban ba yan, tol, or hindi, tol. Tapol lang ang kanyang pangalan, tol. Sa may nakaalam dyan. Sa pag-iikot natin, tol, wala tayong natagpuan na pagkain, tol, no? Merong may balak, parang nakawin yata niya yung damit ko. Kasi hindi ko alam, tol, kung ano ba yan. Mabait ba yan o kalaban. Basta, tol, ha, pag alam niyo, tol, comment kayo, tol. Comment down kayo, tol. Nawala siya, tol. Tapol? Kaibigan Tapol?
Bro, kilala niyo ba si Tapol bro? Kita ko dito bro sa sinampayan ko ng ano, ng mga damit na nabasa ko. Nakita ko parang ano bro, parang kinahinala bro. Sabi niya kilala niya daw kilala ka daw niya bro, Dyoleiks. So hindi ko alam tol no, kung talaga ba talagang mabait ba yun. O, maaari lang kayo mag-comment tol kung ano ba, ano yung ano niya tol. Kung meron kayong alam sa ano ni ano, basta yung pangalan niya naalala ko, Tapol daw. Tapol at saka kilala na si Dyoleiks. Hindi ko alam tol no, kung kakampi ba natin yun o kaaway. Hindi naman ako kaagad nagtiwala tol. Balikan natin yung ano natin tol. <coughs> Yung damit natin. Baka mawala yun. Wala natin yung susuotin doon. Kasi kaya nahinala yung ginawa niya tol eh. Kaya nahinala yung ginawa niya tol no. Parang may nilagay sa damit natin tol. Kaya nahinala ko yung ginawa niya tol no. Ay. Ano to?
Basa, basa pa po yung jacket ko tol. Medyo basa pa yung ano natin. Long sleeve natin. Salamat sa pagkain mga bro. Salamat sa pagkain brother. Ano, sa nagbigay po nito, maraming salamat po. Yan. Salamat sa team natin dyan. Nagpaabot to. Salamat sa inyo bro. Ito. Hindi lang natin biglain yung pagkain natin tol. Konti-konti lang muna, baka sumakit na natin. Huwag nating biglain yung bituka natin ng pagkain ng marami kaagad.
Meron na tayong pagkain tol. Comment kayo tol ha. Kapag sinong nagbigay nito tol. Comment kayo tol kung sinong nag-abot dito oh. Naglagay dito. Ano natin. So, maraming maraming salamat sa inyo bro no bro. Ayan. Kakain din tayo. Nalamanan din yung tiyan natin. Ayan, salamat din sa inyong lahat tol sa mga sumuporta sa atin. <coughs> Marami. Kapag maniwala lang po talaga tayo tol no. Hindi tayo pababayaan tol. Basta kilos, kilos lang tayo tol no. Hindi talaga tayo pinababayaan tol. Yung katanungan ko lang tol, no? Okay, sino kaya yung tapol na yun? Tapol ba yun? Parang nandito lang yung mga kasamahan ko to. Ramdam ko yung ano nila. Pwede na tayong suotin tol. Suotin tayo tol kasi sobrang ano dito, kati. Sino yun tol?
May mga ingay tayo narinig, tol. May mga ingay tayo narinig dyan sa bandang unahan. Kailangan natin ito isip dito mga idol. Para magtagal tayo sa area na to. Salamat sa inyo, bro. Kakain na din ako, bro. Salamat din sa inyong lahat, tol. Lahat ng pagmamahal sa atin. Yan, sobrang laking blessing po ito, tol. Tagal po tayo sa area na ito. May sigawan, tol. Ano yun? Parang may nasigaw doon, tol.